Isang binata, tinukso lang gamit ang dalawang chopstick pero sa isang iglap, napailalim niya ang lahat. Sino nga ba talaga si Mo Chenfeng, isang ampon, isang sundalo, o ang Diyos ng digmaan na bumabalik para maghiganti? Sa gabing bumuhos ang ulan, isang lihim ang mabubunyag at ang ama na pinagkakatiwalaan niya, siya palang tunay na kalaban. Pero sino ang dapat niyang paniwalaan, ang dugo o ang alaala? Huwag kang kikilos dahil sa pagtatapos ng kwentong ito, malalaman mo kung gaano kalalim ang isang pagtataksil. Malamig ang simoy ng hangin ng gabing iyon sa Yun City. Tahimik ang buong paligid, maliban sa mahinang tunog ng ulan na tumatama sa mga bintana ng restauran. Nasa isang sulok si Mo Chenfeng, nakaupo, tahimik at kalmado. May hawak siyang pares ng chopstick, simpleng kahoy, walang engrandeng palamuti. Ngunit sa kanyang mga mata, parang may apoy na nagkukubli. "Mo Chenfeng, tama na ang pagpapanggap," sabi ng isa sa mga bisita, si Ling Xiao, habang nagngingitian ang mga kasamahan niya. "Kung tunay kang anak ni Zheng Yuhao, bakit chopstick lang ang kaya mong ipakita?" Tahimik lang si Chen Feng. Dama niya ang init ng kanilang mga titig, parang apoy na dahan-dahang lumalapit. Naririnig niya ang mahihinang tawa, ang pagkatok ng baso, at ang marahang pag-ikot ng alak sa kristal na tasa. Isinawsaw niya ang chopstick sa tasa ng tsaa sa harap niya. Ang tunog ng basag na katahimikan ay halos hindi marinig, ngunit ramdam ng lahat ang pagbabago sa hangin. Sa isang iglap, tumigil ang tawanan. Sa bawat galaw ni Chen Feng, parang may mabigat na bigat na bumabalot sa paligid. Ang kanyang mga daliri, matatag. Ang kanyang mga mata, malamig. "Dalawang chopstick lang," anya sa mababang tinig. Pero sapat na para ipaalala kung sino ang tunay na may kontrol sa hapag na ito. Bago pa makasagot si Ling Xiao, narinig nila ang kaluskos ng mga bantay sa labas. Tatlong lalaki, armado, pumasok, mga tauhan ni Long Zi, ang pinuno ng sindikato. Ang mga tao sa mesa ay napaatras. Si Chen Feng nanatiling nakaupo. Sa isang mabilis na galaw, ginamit niya ang chopstick, isang hampas sa kamay ng unang tauhan, sabay ikot ng katawan, tinamaan ang leeg ng isa pa. Walang sigaw. Walang labis na kilos. Lahat ay parang eksenang pinlano. Ang huling tauhan ay umatras, nanginginig. Nakaharap sa kanya si Chen Feng, hawak pa rin ang dalawang chopstick na tila hindi man lang nabasa ng dugo. "Sabihin mo kay Longzi," marahan niyang wika. "Ang digmaan ay hindi nagsisimula sa espada, kundi sa pagitan ng dalawang katahimikan." Tahimik ang buong restaurant. Ang mga ilaw, unti-unting kumikislap. Ang ulan sa labas ay tila mas lumakas. Mula sa dulo ng silid, lumapit ang isang babae, si Yun Shuang, may halong takot at pag-aalala sa kanyang mga mata.
"Chen Feng," bulong niya. "May balita si Juyo, nakita sa silangan ng lungsod." Tumigil si Chen Feng. Ang kanyang kamay ay bahagyang nanginig. Ang mga chopstick ay dahan-dahan niyang ibinaba sa mesa. Ang lahat ay parang biglang tumigil sa paghinga. Ang katahimikan ay mabigat, halos marinig ang pintig ng puso ni Chen Feng. Sa isip niya, bumalik ang imahe ng nasusunog na bahay, ng sigaw ng kanyang ama. Ng apoy na kumain sa lahat ng alaala ng kanyang pagkabata. "Panahon na," mahina niyang sabi. Ngunit sa ilalim ng kanyang tinig, may halong lungkot at galit. Isang boses ng taong handang kalabanin kahit sino, kahit ang sariling pinagmulan. Sa labas, kumulog. At habang bumabagsak ang ulan, ang dalawang chopstick ay naiwan sa mesa. Tanda ng isang digmaan na magsisimula pa lamang. Ang ulan ay hindi tumigil ng gabing iyon. Ang buong Yun City ay nababalot sa malamlam na liwanag ng mga poste, habang ang mga lansangan ay tila nagluluksa sa paparating na bagyo. Tahimik si Mo Chenfeng habang naglalakad sa tulay ng silangan. Sa kanyang kamay, muling hawak ang dalawang chopstick. Basag, may bahid ng dugo, at may kasamang bigat ng nakaraan. Sa di kalayuan, bumungad ang anino ni Jiuyu. Ang hangin ay tila huminto. Ang mga ilaw ng lungsod ay kumurap at ang katahimikan ay nagmistulang tunog ng kulog na walang ulan. "Matagal kitang hinanap," malamig na sabi ni Chen Feng. "Bakit ngayon ka lang lumitaw?" Ngumiti si Jiuyu, mabagal, puno ng panunuya. "Dahil handa ka na," sagot nito. "Handa kang malaman ang katotohanan na hindi ako ang pumatay sa iyong ama." Napatigil si Chen Feng. Ang bawat pintig ng kanyang puso ay tila pumupunit sa katahimikan. "Anong sinabi mo?" "Si Zheng Yuhao," wika ni Jiuyu. "Ang tunay na dahilan kung bakit nasunog ang iyong tahanan. Ginamit ka niya, pinalaki bilang sandata, hindi bilang anak." Ang mga mata ni Chen Feng ay nagdilim. Ang ulan ay biglang lumakas, tila sinasabayan ang apoy sa kanyang dibdib. "Hindi ko siya paniniwalaan." Ngunit sa kaibuturan ng kanyang isipan, bumalik ang mga alaala. Ang mga lihim na usapan. Ang mga tingin ng kanyang amang ampon na puno ng pagtatago. Sa sandaling iyon, may putok ng baril. Isang bala ang tumama kay Jiuyu sa balikat. Sa likod ni Chen Feng, lumitaw ang mga tauhan ni Zheng Yuhao. "Chen Feng," sigaw ni Zheng Yuhao. "Bitawan mo na yan. Ako ang iyong ama at ako lang ang magtatakda ng iyong kinabukasan." Dahan-dahan, humarap si Chen Feng. Basang-basa ng ulan, hawak pa rin ang dalawang chopstick na tila sandata ng mga alaala. "Kung ama kita," marahan niyang wika. "Bakit kailangang patayin mo ang sarili kong dugo?" Tahimik si Zheng Yuhao. Walang salita, tanging pag-ikot ng hangin at patak ng ulan ang maririnig. Sa isang iglap, binagsak ni Chen Feng ang chopstick sa lupa. Tumunog ito, isang malalim, marupok na tunog na tila wakas ng lahat.
Lumapit siya sa kanyang amang ampon. Ang tingin sa kanya ay puno ng galit, lungkot, at awa. "Simula ngayon," sabi ni Chenfeng, "hindi na ako ang sandata mo." Lumakad siyang palayo. Iniwan ang dalawang chopstick na nakabaon sa putik ng tulay. Sa likod niya, narinig ang mahihinang sigaw at kaluskos ng mga taong nagtaksil sa kanya. Ngunit hindi na siya lumingon. Dahil sa bawat patak ng ulan, alam niyang unti-unti nang nililinis ng langit ang mga sugat ng kanyang nakaraan. Sa dilim ng lungsod, isang liwanag mula sa silangan ang sumilay. At sa unang pagkakataon, ang Diyos ng digmaan ay naglakad bilang isang tao. Malaya, sugatan, ngunit buo.